Ayan. Ayan, mga katropa, napakalakas ng ulan. Sana isuspende yung pasok namin. <laughs> Grabe, oh. Grabe yung baha. Bahain pa naman dito sa ano namin. Dito sa may Anonas Street. Pureza, Teresa yan. Napaka ano. Hirap pumasok. Tagusan na yung baha yata eh, hanggang palengke na to. Kawawa yung mga kasama naming malalayo. Sumasakay pa ng ano. Mabuti kami ay pwede namin lakarin, pero ganun din. Lulusong kami sa mataas na baha. Ito na. Ito na, mga katropa, ang resulta ng masamang panahon. Ganito ang linalakad namin pagpasok kapag ka masamang panahon. Baha. O, di ba? Baha siya. Kaya kahit sabihin mong sumakay ka man ng ano, pedicab or tricycle, ganyan siya. Oh my goodness. Nag-ala-dagat yung daanan dito, mga katropa. <clears throat> Tuloy pa rin pasok kahit masamang panahon. Malailog na sa aming daanan, mga katropa. Diyos ko. Ang haba ng baha dito. Ganyan dito sa ano, Anonas Street, Santa Mesa, Manila. Oh, dito lang yan sa may ano ng simbahan ng Nuestra Señora de Salvacion pala. Ganyan yung daanan dito. Super baha. And yung kotse, oh. Dahan-dahan, di siya makausad. Yung maliit lang na ano, Vios. Shit. Ganyan katindi ang baha dito, mga katropa. Kaya hindi pwedeng sumakay ka ng ano. Ganun pa rin po, pag sumakay ka ng tricycle, hindi ka rin isasakay dahil takot sila dito. Takot silang tumawid. Ayan yung simbahan ng Nuestra Señora. Barangay namin. Baha.
Kaya dito lang kami sa gilid-gilid. Gilid-gilid lang kami. Hindi kami dadaan sa gitna. Kaso nga lang baka may mga imburnal, di ba? Whew! Hirap pumasok kapag ka ganito. Usad pagong. Ang time namin ay 6 AM. 6 AM. Pag linakad mo to na hindi ganito, hindi ganito, 10 minutes na nandun ka na sa loob ng aming trabaho. Pero kapag ka ganito na <laughs> Aga naligo ang bata, oh. 5:30 na, mga katrops. My goodness! Woo! Ang haba. Ang baha sa Santa Mesa. Hindi lang dito yan. Oh. Grabe. Shortcut kami sa mga street na ano, walang baha. Tingnan mo, oh. Hanggang palengke yan, mga katropa, yung daanan namin papuntang Altura Market. Baha. Pandesal sa umaga, <laughs> kahit binaha. <laughs> Ay, Diyos ko, mga kasama ko sa trabaho. Kawawa. Pero walang suspension naganap, kaya itutuloy ang pasok. Ayan. Tatagos na tayo dito sa kabila. Nakaiwas tayo dyan sa ano, pero dito sa dulo, dadaan pa rin tayo. <laughs> Pero at least medyo maiksi na yung dadaanan natin. <laughs> Ah, Diyos ko. Parang gusto ko na magpaa. Wala namang imburnal dito. <laughs> Ha? Ha?
Hanggang ganito lang naman. Hanggang dito na sa kanto, oh, nung inikutan namin.
Sino?
Oh.
Ay, naku, balat. Maglakad ka na. Yung motor mo, paliparin mo, oh. Halos ano na, oh. Ang haba ng baha na yan, mga katropa. Oh.
Tagatuhod na dito sa kanto.
Ayan, dulo nito,
Baka malaglag.
Dulo niyan, ano, PUP na. So kahit papaano, medyo maiksi na lang yung inanuhan namin baha, oh. Kaysa simula kami doon, oh. Hanggang tuhod yan. Lagpas pa. <laughs> Dala niya? Kahit saan siya dadaan dito, kahit sabihin mo dumaan siya dun sa highway, ganun pa rin baha. Oh, maglakad na lang, di ba? Pag naglakad ka, libre swimming na! <laughs> Hindi na tuloy yung swimming natin. Ito na yon. <laughs> Maladagat. Woo! Ayan, mababa na siya.
Kaluoy ba sa aso, oy? Gipaluwas man nimo.
Kuya, saan may iro mo to?
Sasakay sana yun.
Kawawa naman.
Uy, sumakay na siya.
Diyan ka lang. Huwag ka nang umano sa baha. O, ayan, mababa na dito. Kung hindi kami nag-shortcut dun sa ano, nako. Ito si Inday, ano na to, langoy-langoy na to. Ha? Bukal? <laughs> May bukal. Diyos ko. Oh, di ba? Oh. Oh! Nakang tsinelas. Oh, ayan. PUP na yan. Diyos ko. Grabe na itits.
Ano, guys?
<laughs> Mga kasama namin sa trabaho. Grabe. Uniform namin, kanya-kanya kami. Silid sa bag. Secured. Pag nag-announce mamaya.
Nag-announce mamaya.
Rain or shine, bagyo o hindi, pasok!
Tapos na-late na pala. Anong oras na ba? Ha? Late na pala.
Ayun, pati dito sa loob, baha na, mga katropa. <laughs> Andito na kami sa ano, oh, magbabandi na lang. Baha na. Bakit nagbaha dito? Woo! Woo! Swimming pool.
Hala, yung mga halaman ni...
Gagawin na.
Dito tayo daan. Ay, kawawa naman pala.
Magbabaha tayo. Eh, doon tayo dumaan sa North Wing.
Hala.
Kasi tayo dumaan.
Bakit nagkaganito dito?
Hindi natin alam na
Bahang-baha.
Eh, ibig sabihin, ang South Wing lubog.
Patay tayo dyan.
Tayo nito.
Yung ground floor nito, baha na.
Ano, limas talaga tayo ngayon. Lilimas tayo nito ngayon. Rescue tayo nito malaman.
Rescue to the max talaga to.
Ay, doon. Anong sa inyo?
Dol, ano? <laughs> Nag-chat pa si Idol na ano ah. Grabe, oh. Food tech ito, food tech na building. Binaha <laughs> yung harap. Kaya nga eh. Grabe, kawawa yung mga malalayo. Ay, Diyos ko, salamat sa Diyos. Ayan. Ayan, bumuhos na naman ang ulan. Ganyan kalakas ang buhos ng ulan. Kaya ganun din katindi ang baha, mga katropa.
Nakarating din kami, mga katropa.
Tapos na, sumuong sa malakas na baha. So, ayan mga katrops, nandito na kami sa aming area. Sus, Diyos ko, basang-basa pa kami. Oh. Kung kailan kami andito na sa area namin, saka nag-declare yung supervisor namin na Walang pasok at gagawin na lang day off namin lahat.
Walang pasok.
Oh, di ba? <laughs> Napakabagal ng ano.
Kung saka kami halos lumangoy na sa baha, saka pa dineclare walang
Pero okay lang yan mga katrops dahil malapit lang naman yung bahay namin dito. Ang kawawa yung mga malalayo namin kasama. Ayun. So, yun, ingat na lang po, lalong-lalo na doon sa mga lugar na binabaha.
Uwi na, Hindi na masaya.
Tayo lahat. <laughs> So, inantay pa namin yung supervisor namin.